Yung mga detalyeng binanggit ng Pangulo eh patunay lang na yung mga naipangako na dati, hindi lang ng kanyang uh, uh, pagsisimula bilang uh, Pangulo, kung, uh, kung hindi pati na din yung mga nakaraang administrasyon, eh patunay na ito ay uh, itinutuloy at uh, kumbaga eh uh, na, nadadagdagan pa kasi kumbaga parang nasa next phase na itong uh, mga uh, uh, naidagdag no uh, ng uh, Pangulo sa sa pamamagitan ng kanyang uh, SONA.
Mm.
No, kasama na diyan itong mga dagdag na uh, programa at uh, tutok sa edukasyon.
Mm.
Uh, alam naman natin na ma- ongoing na lahat yung uh, kung tutuusin eh, dagdag na uh, tulong at pagpapalakas ng uh, edukasyon sa uh, sa ating bayan, ano? Pero kumbaga eh uh, nadagdagan pa ng uh, uh, ng tulong o ayuda, uh, kumbaga. At uh, ito namang uh, hustisya para sa mga nawawalang sabungero, eh siyempre eh, hindi naman natin maikakaila. Talagang uh, napapag-usapan yan, hindi lang dahil sa dami ng mga nawawala, kung hindi yung uh, uh, sabi nga sa English, impunity, no?
Mm.
Parang uh, wala nang uh, sinisino, no?
Mm.
At uh, parang uh, ang lumalabas dito, eh uh, alam naman na, alam na nga natin na medyo may kakulangan sa uh, hustisya sa ating bayan, eh parang lalo pang lumalabas na talagang kapag ka ikaw ay ma-influensya at may pera, eh uh, you can get away with it, uh, sabi nga nila, ano?
Mm.
So sa madalit sabi, uh, hindi naman mababanggit lahat ng uh, Pangulo, no? Ang uh, lahat ng uh, problema ng bayan, but uh, uh, as it is, I'm inclined to think that uh, many of those uh, really that require uh, uh, attention has been uh, covered and mentioned, no, uh, by the President.